Yung presyo ng ating isda mga amigo, merong tag 400 ang kilo, may 600. Ilis natin yung konsumo natin mga amigo na 1,200. Lilis natin to para ano siya. Siyempre para meron tayong pambalik konsumo ba. Ito, 1,200. Ito amigo, total benta natin sa ating isdang bato ay buminta lang siya ng ano amigo. Good morning mga amigo. Gising lang namin no. Mga pula pa yung mata namin. Ilang oras ang tulog. Umaga na at kailangan namin ibaba yung huli namin, Oliver. Saan to, Oliver? Nanghiram ka?
Kurang kira mo kay Randy. Sabi niya, bunlutan lang nito.
<laughs> Ay, si Oliver gagigising din. Punta kami ngayon sa aming barko mga amigo. <laughs> Doon oh, punta namin yung isda namin. Ibinta na namin. Nabinta na ka Kuya Kating Ber?
Oo, oh, nabinta daw. Ano sa to? Si Kuno niya ko Luri?
Hello re. Malapit na naman, ano lang. Pwede rin.
Luri ay katabi ni Guana? Iman?
Oh, di ba dito kay Man?
Oh.
Dito kay Man, ay dito ka Lori. Yung ano niya.
Ay, yung kuwan niya, yung may tindahan. Luri?
Oh.
Oh, may tindahan yun.
Update lang tayo mga amigo, no? Roblox muna tayo. <laughs> Kasi tapos na kami nag-adventure. Grabe ang ano namin kagabi.
Ay. <laughs> Binugbog sa adventure.
<laughs> Oh. Binugbog sa alon kagabi, wala pang hulo. Konti lang huli namin buraw. Ah, napuyat lang kami doon sa ano. Dito kami galing, oh. Layo. Tagal namin ano, siguro mga 2 oras ang takbo namin. Talsik lahat sa mukha namin yung ano, dagat. Kasi madasi-dasi. Ibinta na namin yung ano namin, amigo. Yung aming huli. Hiram muna kami ng trolley, oh.
<laughs> Ito mag-video ko sa akin.
Sa bintahan.
Buka na.
Ta, yung ano ko ba, iba pa yung galaw ng ano ko. Kagabi para akong matumba pag dating dito.
Tatawa ko kay Kuya Kating ay.
Parang lasing si Kuya Kating ba? Grabe, street naman isang araw at saka isang gabi. Sige lang.
Baba ni Kuya Kating sa buhangin, halos matumba na siya. Lulong talaga siya ba?
Ibir, gulong. Sabir, gulong. La, patay. Hala, hala, hala. Patay, nabasag na. Lala, Sabir, matumba ta ni. Di ka ta matumba ni. Dunggo na tumangga.
Oh, tunggu natin. Wala natin.
Ako lang dunggo, ako lang.
Oh.
Manangoy lang ko niya, nagpat pa, pan.
Ini ako lang salon ban.
Ha?
Salon na ako ang lubid.
Sugod ba sulog mo? Para ber, kaya ako'y musaka. Laking isda. Lah.
Luoy sa baruto.
Ha? Ano ba lang?
Ha? Gayad?
Gayad ba? Hindi pa man ay kung kilaw ko na tambal.
Ayaw no. Paputo ko na itong trolley oh, sig kusog kayo manamban ka daw.
Oo. Kaya na ko sa kabal.
Di ko sa tong kuan katong adto sa balay.
Ano po palatik eh.
Ha?
Katanan palatik.
Sa ito sa balay.
<laughs> Manaputo lang palatik na yun. Oo, putla na ako.
Ano putlan to?
Oh, okay, buhat na ko na sa Bisagra sa ito.
Ikaw lang na ito.
Ah.
Yan, dito na tayo migo. Sa ating munting bangkito. Ating tabi. Tanggalin natin to. Laka, tali oh. Tanggal. Nagbabayulit ang kalangitan mga amigo. Prepare muna tayo sa ating pagpundo. Yep. Ah. Ay, ginoo ko. Kang malaglag ha. Sa dulo nito. Tay.
Oh, patay silo. Wala, nabuhol pa. Ay ko. May sungsong pala. Lah, patay. Uy, huwag kang ganyan. Huwag kang ganyan bay ha. Hoy. Hoy. Patay, ulan pa mga amigo. Timing ah. Basa tayo nito ngayon. Ah, ligo lang tayo eh, kahit wala tayong tulog. Okay. Iba lang natin itong pomber.
Ha?
Pom.
Baba natin yan.
Yeah. Wala sa balay, sila na yung bahala. Yep. Binaba lang namin yung isda. Atay, basa na. Saan kayo yung chanilas mo pala?
Wala na. Wala yata yung sa ako na. Parang pikit yun.
Kagabi?
Oo. Ito mo na. Meron dito na rin.
Asa? Ah. Ito ang buhay. Magbalik-balik. <laughs> Magbalik-balik mga amigo. Laka. Ulan na noon. Basa na ta. Ligo na naman tayo. Ah.
Igat pala ito, Mir. Panilis. Silo pa. Woo, basta. Hoy. Sana makabot. Sana abutin natin. Oh, timing. Abot yan dong. O, di ba? Okay. Kinuha lang namin yung isda. Saka ibang gamit. Yan, bago pala tayo alis mga amigo, bumbahan muna natin. Para walang tubig. Lakas ng ulan, no? Okay. Tapos na. Tara, let's go. Doon na tayo sa ating
Pika.
bugaong. Ay, banglog. Ayos, oh. Libre naman siya doon ng ano. Ano. Hindi ito lang palang isda sa tabi.
Wala sa laot.
Hindi kami nakahuli sa laot niyan eh. No?
Wala pictura ka dudong.
Ha?
Picturan.
Picturan?
Oh, ay, nasama mo din yun.
Ayan.
Sama rin yan.
<laughs> Oh, sama na. Shout out.
Pula.
Ayan yung nakahuli, migo. Anong pain mo doon? Ano yan? Ha? Artificial? Oh, galing ah. Ganda pala nito sa laot no. Lo, patingin no. La, liit pala to doon.
Maliit lang yan.
Ay, lure pala, lure.
Lord.
Anong nylon mo? Liit eh.
Hindi ko alam kung ilan to. Ilang LB to.
Maganda gamitin yan?
Ha?
Maganda gamitin?
Gamitan mo palang pain mo ay.
<laughs> Galing. Ah! Uy, nawala na.
Malayo na ito.
<laughs> Ah, ganyan-ganyan din pala yan. Ah, isa ka ng ano ngayon ba, jigger. Huli. Ya, uwi na kami. Dalhin namin itong mga gamit. At magbinta ng kalakal. Yan, ito na. Ha?
Hanggang?
Charang!
Sarang!
Ito yung balde, bi. Ito, wala tayong balde, no?
Anong balde? Ang balde mo pala.
Balde.
Baligya.
Doon na lang ako kila Ate Lori.
Kilala mo si Lore?
Wow.
May libre tayo yelo, mga gadong libre yelo doon.
Kay Lore?
Oo.
Sus, sayang.
Pag ano, libre tag yelo, libre ilang yelo na.
Sino, bi? Balde, bi. May balde ka, lunod?
Oh, itong dito na Oliver.
Kaya, sa balde mo na lang.
Uy, maunto sulod.
Wala na, gikuha na ako.
Oh, mura mong ka ba?
Amoy ano
Mo.
Tao nga bang sigabi pang sirok, Oliver, kung nang nirok.
Oh, naamo. Sarap pa kilawin dong.
Kung nanirok ko gabi daghana, pit daghana oy.
Nay sirok di ay.
Sino bangsi?
Naan may sirok?
Oh, sus.
Bangsi. Dami kong daraw bangsi kagabi ay, sinirok ni Oliver oh.
Naamo ko niya si Bangsi kamera.
Palapad na ko gabi, palihog. Masih mahulog ha.
May gani na na express dito na ipit na dugsungan nimo.
Ha?
Dugsungan nimo.
Ang unsa?
<clears throat> Diri ba nga na kay express?
Gani. Oh. Original ba ni?
Oh, yan. Yan yata ang original.
Parang hindi, blue man kuya.
Blue.
Gitanggal ang plastic mo ha, wala.
Oh, huwag mo tanggalin.
Ito na lang no.
Oh.
Siguro mga kalahating kilo mahigit ito. Ito lang mga isdang bato namin.
Eh, yung buro, ay, ibig sabihin, yung buro, doon yan, sa kabila.
Balde.
Pintan.
Doon.
Buraw, kayo na bahala dyan.
<laughs>
Kayo naman ang magbinta. Marami-rami din to. <laughs> Marami-rami din to. <laughs>
Fuel din na yung kay naka 6 kilos daw.
Kinsa?
Yan ano namin dako lagi dungo.
Oh, mo na akong kuha kapon.
Wow.
Wow.
Dito sa
Isod sa plastic.
giaribahan.
Ano yan? Original yan?
Dili, pirkal.
Ama.
Pirkal.
Circle din yung blue di ay.
Oh, kini oh. Nga na mo ni pirkal.
Oy.
Kadaghan ako kabaligya yan eh.
400.
Ito isa, is circle.
Maganda sana yung buhay, no.
Ah, kung diha lang ka ng askas.
Oh.
Kung diri ka ng askas.
Oh, katong diri.
Nada dia makuha na mo di. Og diha dito sa kuan. Abot ka doon.
Dito sa batuhan sa Peruan.
Puruhan.
Eh, deliver na nila to.
Ingon di ka pa wala-wala ha.
Mura man oh. <laughs>
Yan pa, oh.
Hindi ka naman kuan mo.
Ingon naman to siya siyang live. Tanawa na lang niya sa vlog nako. <laughs> May kuha na si Oliver pero ako ah.
Gagmay man eh. Apil ba ni?
Oo, ako naman eh.
Sige. Ano?
Wala man lutuon na nimo.
Sige ah. Uy, pwede po doy. Ano mang di man?
Huh.
<laughs> Ang mahal man.
Ato man kuha.
Kini wa man eh.
Sige, ito na, apil na yan.
Apil na.
Di ay.
Sama mo na yun, be.
Sama na yan.
Ito lang, tanan.
Sama mo na yun.
Sudah natin.
Yun ang buraw, oh.
Wala tayo.
Sudah natin.
Huwag na tayo magsudin.
Palit lagi na mos.
Na.
<laughs> Kaya dito sa kuwan ba si Amay dito sa Malita da, Malita ba si Amay asawa ni Mamaw.
Muna sakit. Palit ginamos.
Mamusit siya, mamusit na yun. Mamusit nukos dito ba?
Kini pangulam siguro natin eh. Oo.
Loh.
Ah, pagkakuan.
Buraw na lang ulam natin.
Buraw.
Pagka kuan ay baligya tanan ang kuan dong.
Ito na lang yan.
Ang isang bato.
Baligya tanan nukos.
Kuha.
Munto no ipagkuan uli palit ginamos. <laughs>
Tay.
Kani oh, ilang.
Bulanon to eh si Amay.
Ginamos na lang sudan.
Tugnawa eh. Pahiram daw ito kung imong kuan be.
Nalagi may gagmay oh.
Kana dayo kanang mga pipikat iipon na nimo.
Ha?
Pipikat ah, pipikat.
Kini pangulam natin ng mga gagmay no.
Oo ka.
Luya na to eh kay mga gagmay matong ulam. Dapat dagko.
Kuan sa ron kay wala pa may kuan, wala pa may hanap.
Nihit pang. <laughs>
Ayan.
Igdaghan pagkuha. Pwede.
Grabe buraw gabi ba.
Asa ka nakakuha ng dako? Dito sa.
Dito sa unang gigko na to.
Ha?
Abi na ako magtuloy-tuloy na. Na. Asan na ko kini?
Oh.
Dito sa katong, di ba nawala ka?
Oh.
Katong pag-arriba na mo ato, katong niyagi ka sa mong unahan, mo to.
Nga ang tatanan no.
Mo to balik-balikan.
Oo nga.
Mo to balik-balikan nimo.
Kahit mga 20 piraso.
Tibalik mga 10 piraso
Oh.
Gipusingan
no.
Ito, 10 piraso.
makadayon nimo.
Oh, pusingan ako.
Oh.
Pero lahi lang ano na to, bababa.
10 man gagmay lang oh.
Ha?
Naam ko usahay mag-usab ang anod.
Di basta pagkakuha nimo do ma.
Wala ka.
Mo to na sige balik-balik makakuha mo ko dito do katong ikuanan ako.
Oh.
Abot na linig ko ano.
Uy, mga
Uy, magbili
Isa to nga.
tatlo yun.
tag sila nonoy.
Mga dalawa yan.
Baligya ang daw tanan.
Iyaw ha.
Ito,
Baligya tapos
Sakto lang daw gagmay kaya ulam. <laughs>
ay, ito na.
baligya tanan tapos magbalik tag ginawas lagi.
Ito na lang atong ulamin, oh.
Na.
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 <laughs>
Bisa. Ay nguso dai bungo tuloy.
Ito lang may binta namin oh. Lahat siguro mga
Mga pila na.
Siguro mga G's.
sobra kapin.
Asa man natin maibenta ni ano, buraw?
<laughs> Sobra kapin.
Ay, isuroy.
Suro na.
Di na napalit dito.
Eh, Jingjing, para malapit.
Kay?
Eh, Jingjing.
Ate Jingjing.
Mura man yun.
Fish.
Oh.
Nabili ba yan sa Ate Jingjing?
Oh, doon na.
Oh, 2 kilo.
Ate Jingjing yung nag-ano ng mga kahoy.
Ah.
Sige na, mamaya to.
Tong binintian dai na to.
Ito muna yung unahin nyo.
Malayo na yun eh.
Di na palit dito siya di ay.
Ha? Mura lang doon.
Di na palit. Ah.
Huwag doon, kay mura doon.
Ay, padala na sa inyo na to.
Bayinan lang din. Tige isa.
Aluyap na to, ano?
Fish.
Ha.
May pula oh.
Di na lang isa oh.
Katong pula oh. Katong ng pula.
Ha? Ha?
Ganyan ay parte-parte, oh.
Pula? Ah, pula man ako.
Ito na lang sa akin oh, yung ano.
Katik. Kanang kanang gamay.
Ayaw mo yan? Ah, milip di ko humay ba?
Ha? <laughs>
<laughs> Oh.
Kanang gagmay na unta sudanon.
Yung ito, lotis mo.
Ah, dami ng sud ano.
Ano to, ito po?
Hindi, ikaw libera ba ng kunanan?
Ano?
Gusto mo yan?
Kilawon.
Mao ni lami kilawon.
Kilaw na
Gusto mo yan?
Oo.
Kilawin?
Ila tao, pangulam.
Ah, di.
Mao ni lami kilawon.
Ah, sige kating naman yung ulam.
Nako yung ngayon ko.
Daghan pula ni oy.
<laughs> Ay, mga lima.
Apatan jud ang apatan.
Apatan.
Ito naman ko pipikat.
Asa si ate?
Oh, tara.
Dito na akong gi-area ang pikat.
Oh. Pipikat.
Dito na akong gi-area.
Siguro mga
Jingjing.
kuan ni.
Magmotor ka na, ila jingjing.
Oh. Ah, sila na mo ko na.
Asa ni kanya-kanya mi? Si Ate Marina doon. <laughs>
Oh.
Ito lang talaga ang maibinta mga amigo.
Eh, ano na.
Kaya kaskas ang aming paraan mga amigo panghuli. Kaya ito man ang mga huli oh. Ito. Maganda sana kung marami. Nga lang, ilang piraso lang to.
Kunti lang.
Laka.
Nalipong papagkuhan.
Wa kaabot
Nalip.
Pagdunggo.
10.
Pagdunggo ba, mura kong kubarag.
Ah, ako nga, ano mo nalipong mo gudong. Mura mo gusto ba? Nagiti dito ko, nagiti dito ko.
Nal nalula sa alon.
Gati ito boy. Laki ng alon kagabi.
Tulo, upat, lima.
Hi. Layo man ang kuwan sa gamay bangka. Isa dako.
Hindi, wa, tungod sa ito.
Ay tulog no. Wa tulog ay. Pila ta ka.
Uno ka kilo diri si Building.
Ha?
Uno ka kilo.
Uling kajingjing?
Oh.
Ah, buraw.
Yung pipi, oh.
May tuwalya na doon.
Truli.
Dili, series.
Siya paabot 10.
Siya siguro to nag-ilaw doon.
Uling ha. Nidayo man siguro gapon.
Ha?
Ay, nidayo man gapon. Nidayo man siguro sa Bataan siya.
Wala man dyan, hindi ayon siya.
Tara.
Ah, dili.
Unsa man unahon nato?
Yun lang na pula na.
Kaning pula?
Okay, binta na sila.
Tara.
Huwag kayong mag ano ha, magtagal ha.
Isda. Paguntagal ah.
Eh, amigo, dumating na yung ano natin, binta ng isda. Sila misis na lang nagbinta doon sa ano, bayar ng isda no. Mahal ang kilo ng mga isdang nahuli natin, mga isdang bato no, yung mga tiger, tsaka yung mga pipikat, at saka iba pang ano, yung maliliit na isda. Yung presyo ng ating isda mga amigo, merong tag 400 ang kilo, may 600, may 300, at saka 230 ang kilo mga amigo. Depende kasi sa klase ang presyo ng isda mga amigo. Yung mga undersize, tag 400 ang kilo no, yung mga pula. At yung huli natin malaki mga amigo na tiger, na kung tawagin dito ay tag 400 ang kilo nun. Sa isang piraso na yon ay buminta lang siya ng 480. Total benta natin sa ating isdang bato ay buminta lang siya ng ano amigo, 2,182. Yun lang ating kinita sa ating dayo doon sa Polillo Island mga amigo. Plus itong huli natin kagabi na buraw, Ang nabinta natin ay 1.5 kilo lang mga amigo at ang presyo naman ay 220 per kilo. Buminta ito ng 330. Overall mga amigo, ang ating binta lahat ay nasa 2,512 ang ating binta lahat, no, sa aming pagdayo ni Oliver sa dalawang araw namin doon sa dayo. Dalawang araw, dalawang gabi namin doon sa dayo ay 2,500 lang ang ating kinita. Grabe. <laughs> Ayos lang mga amigo. Ang mahalaga, hindi tayo nalugi, no? Maka-income naman kami ni Oliver nito ng hindi kalakihan pero meron na rin kaysa wala, no? Ang mahalaga, hindi tayo nalugi at maka-income pa tayo ng kaunti. Ito, 2,000. Yan. Ilis natin yung konsumo natin mga amigo na 1,200. Lilis natin to para ano siya. Siyempre, para meron tayong pambalik konsumo ba. Ito, 1,200. Ito amigo, ang tira. 1,270. <laughs> Ibigay natin to kay Oliver tong 700. Atin na lang tong as 570 lang sa atin mga amigo kasi si Oliver na muna ang bigyan natin ng pabor ngayon kasi matumal talaga ang hanap ngayon. Lalo na pag amihanin, no? Pangtawid ano lang talaga to sa atin ngayon habang hindi pa tayo makalaot sa Pacific. Parte ni Oliver 700 sa dalawang araw at sa atin naman ay 500. Ibig sabihin pumapatak lang yung araw ni Oliver na 350. <laughs> At sa atin naman ay 200. <laughs> Pero sige lang mga amigo, isama ko naman si Oliver sa aking sahod sa YouTube ngayong December, no? Kaya meron pa rin siyang matatanggap sa mga hindi nag-skip ng mga ads. Maraming maraming salamat sa iyong suporta mga amigo. Diyos ng balang gumantis, kabutihan ng inyong mga puso mga amigo, no? Sana malaki ang kikitain natin ngayong December para mayroong pamasko si Oliver. <laughs> Alright, yan lang ating ano amigo. Ito lang ating nahanap ngayon, 2,500 sa pangalawang laot. At yon, kung tutusin ay hindi sasapat sa pagod at puyat na aming pinagdaanan, no? Grabe. Halos walang tulog at binugbog pa ng alon pero ganyan talaga ang buhay. Ayun, no? Pula pa yung mata natin, no? Kulang pa tayo sa tulog. Bawi lang tayo sunod mga amigo. Alright mga amigo, yun lang muna ang ating update for today's video, no? Maraming maraming salamat sa inyong lahat talaga, sa inyong suporta, no, kay Migo Dodz Fishing Adventure. Hanggang sa muli mga amigo. Update tayo sa next video. Salamat sa inyong pagtanaw mga amigo og pag-amping mong tanan.